Magkahawak kamay ang mag-real couple na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez nang dumating sa venue kung saan ginanap ang ika-27th Gawad Pasado 2025 Awards Night. Napakaganda ni Janine Gutierrez sa kanyang kulay pulang kasuotan at napakagwapo naman ni Jericho Rosales sa kanyang kulay puting long sleeve at black pants. Panay ang kaway ni Janine Gutierrez sa mga taong nadadaanan nila. Lahat ng tumatawag kina Janine Gutierrez at Jericho Rosales ay nililingon nila at kinakawayan. Makikitang maalaga talaga si Jericho Rosales sa nobya niyang si Janine Gutierrez.
Eko! Janine! Janine! Hi, Kuya Noel.
Unang umakyat si Janine Gutierrez para tanggapin ang isang flower bouquet at ang kanyang nakuhang award bilang pinakapasadong aktres, patunay sa kanyang galing sa sining at pag-arte.
Magandang gabi po ulit. <laughs> Thank you so much. Maraming maraming salamat po sa award.
Sa kanyang talumpati, pinasasalamatan ni Janine Gutierrez ang mga dakilang guro na sa kabila ng kanilang busy schedule ay binigyan pa rin nila ng oras ang sining.
Salamat sa mga guro kasi alam ko po sobrang busy nyo sa mga trabaho nyo pero patuloy nyo pong binibigyan ng oras ang sining. So malaking malaking inspirasyon.
At dagdag pa nito, ang kanyang award ay inaalay niya sa lahat ng mga guro dahil sa hindi matatawarang pasensya, pag-aalaga at pagtutok sa lahat ng mga mag-aaral.
Yes, inaalay ko po ito sa lahat ng guro. Maraming salamat po talaga sa pasensya at pag-aalaga at pagtutok nyo sa bawat estudyante. Ako
Nagpapasalamat naman si Jericho Rosales sa nakuha niyang award bilang pinakapasadong aktor dahil sa pagganap niya bilang Tyrone sa Lavender Fields kung saan kasama din niya doon si Janine Gutierrez.
Hindi ko po inaakala na best actor yung ibibigay ninyo sa akin ngayong gabi. Maraming maraming salamat. Ito pong
Habang nakaupo sa lamesa ang Echonine, napaka-sweet ng dalawa na sobrang lapit sa isa't isa habang may pinapanood sa cellphone ni Janine Gutierrez.
Pagkatapos ng programa, habang papalabas na sina Janine Gutierrez at Jericho Rosales, pinagkaguluhan sila ng kanilang mga fans na nag-aabang sa kanila para magpa-picture.
Yan, sinasabi ko na. Really? Jericho.